Elisse Joson, ibinahagi ang unang araw ni Felize sa eskwela. Si Felize, ang anak nina Elisse Joson at McCoy de Leon, ay nag-umpisa na sa kanyang bagong adventure habang pumasok na siya sa nursery school. Bilang proud na ina, ibinahagi ni Elisse ang mga espesyal na sandali sa Instagram, kasama ang ilang larawan at video na nagpapakita ng unang araw ng eskwela ni Felize. Naglagay pa si Elisse ng voiceover sa bawat litrato na nagpapahayag ng kanyang kagalakan at pagmamahal sa kanyang anak. Ano kaya ang naramdaman ni Elisse habang pinapanood ang unang hakbang ng kanyang anak sa mundo ng edukasyon? Isa sa mga unang larawan ay isang black and white photo na nagpapakita ng likuran ni Felize na may ribbon sa kanyang buhok at maliit na backpack. "Unang araw ng pasok ni Felize at hindi kami pwedeng maging mas masaya pa," sabi ni Elisse sa kanyang voiceover. "Hindi talaga namin planong mangyari ito ngayong taon. Pero, tila mas maganda ang plano ni God kaysa sa amin. Ito ay isang napakahalagang alaala para sa lahat ng nagmamahal sa kanya." Paano kaya nagbago ang buhay ni Elisse mula noong nagsimula na ang kanyang anak sa school? Sinabi pa ni Elisse na handa na si Felize na pumasok sa play school simula pa noong nakaraang taon. Pero mas pinili nila ni McCoy na maglaan muna ng mas maraming oras para sa kanilang anak upang maituro ang mga mahahalagang pagpapahalaga sa pamilya. "Hanggat kaya ko, hanggat papayagan mo ako, ihahatid kita sa school ng magkahawak kamay," dagdag pa ni Elisse. Napaisip kaya ang ibang mga magulang sa mga sandaling ito sa buhay ng kanilang mga anak? Bukod sa mga larawan, nagbahagi rin si Elisse ng isang maikling video na nagpapakita kay Felize na handang-handa na sa kanyang unang araw. Kitang-kita sa video ang kasabikan ni Felize habang inaayos ang kanyang mga gamit at naghahanda na para sa school. Ipinakita rin ni Elisse ang special breakfast na inihanda ni McCoy para kay Felize na tinawag niyang isang key act of love. Paano kaya nakakatulong ang suporta ni McCoy sa pag-adjust ni Felize sa school? Ang post ni Elisse ay umani ng maraming reaksyon mula sa mga netizens at kaibigan na hindi mapigilang matuwa sa cuteness ni Felize. Marami ang nag-comment ng kanilang suporta at pagmamahal para sa mag-ina. Talagang naging espesyal na alaala ito para kay Elisse at McCoy habang nasasaksihan nila ang paglaki ng kanilang anak. Ano kaya ang susunod na chapter sa buhay ng pamilya nina Elisse at Felize?